So, good morning. So atong i-surprise atong asawa, no. Actually gabi eh, wa siya kabalo nga ako plano nga muuli ko. Pero ato siyang i-surprise. Huwag na natin patagalin. Eh, excited na, transition na agad. Kung taga Ozamiz ka, kabalo ka kung asa ni dapita. So mo ni ang Ozamiz Port, no. So excited na kay ta nga makauli. Siyempre sa isa ka sundalo, malayo ta sa atong pamilya, labi na sa atong asawa. Kinahanglan kita mauli. So before ta mauli sa balay, so magdala gyud tag surprise or regalo kay para at least na kuno na atong asawa na buutan gyud iyang bana, nagunahuna gud kung unsay maayo para sa ilaha. So diri may palit lang kog mangga kay nahapitan man namo. Barato ra ang mangga, so apple mango lang akong gipalit. Kay subanon man ta ni apple mango, Bisaya ra man atong naandan. Basin maningala mo nganong mangga ang gidala, nga regalo man ta na. Mas maayo ning mangga kay bahalag aslom pero makapagana man. So mangga lang muna ang ato regalo. So feeling expert po ta ano kay simot-simhot kunuhay para murag sweeto. So mao nay kalaki ni RangerPatac, no. Simot-simhot para ingnon sweeto. Pero ang teknik niya na makahanyo kung pilay presyo. Kay taga kababayan na naman. Ingnan ako basin pwede mahanyo ang 40, basin pwede 20 na lang ang kilo. Di gid siya mosugot, 35 ra gid kuno. So siyempre didto na pud ta sa timbang na pud atong kwaon. 3 ka kilo pero tulo 3.2. Okay. Mihapit pud ta sa sikat na bakery diri sa Tudela, Misamis Occidental, no, ang Lee Bakery. Hadlok ko sa tindera, no, kay grabeng sipat sa akoa. Kay balbasarado mo ta basin makaingon siya tuli santa. So kay lami man ilang buko pie, pineapple pie, ug unsa pa nga pie-pie. So lami man ilang tinapay diri, no, gidal-an po nato tinapay, no, ang atong asawa ug atong mga anak kay basin mingon sila nga mangga ra man eh. Gusla man kay ning mangga. So, palitan po nato silang tinapay. Ilabi na atong akong kinamanghuran na anak kay laog man kay og tinapay. So tagabuntag hala tinapay. So sige, dal-an nato sila og lamian nga tinapay gikan sa Lee Bakery Bake Shop. Naa lang sa along the highway sa Tudela. So dali ra gyud siya matultulan, no, katong ganahan sa mga malamian nga tinapay, naa lang diha sa Lee Bakery Bake Shop. So katong ganahan og tinapay, hapit na, hamal na og paypay. Matik transition na pod si Ranger. So atong videohan kay para makita nato ang reaksyon sa atong anak. So wa man gyud sila kabalo nga muuli ta, no. So magpaaron ingnon ta mamaligya tag taho kay mao po ni paborito ni Janelle.
Lil! Taho!
Taho! Taho! Taho! Ah!
Mag-graduate na ko karon.
Hmm?
Oh. Tagna siya.